Ate Beng, ayusin mo yung question mo sa akin. Ano ang ipagpapalit ko?
Magulang mo.
Magulang mo or yaman mo?
Okay.
Okay, sagutin ko yan ha. Pagdating sa magulang, seryosohang bagay to. Magandang tanong, magandang sagot.
Kamali yata ako ng question ah. <laughs>
Maupo ka dyan!
Ewan ko sa'yo, eh, tanong mo sa mga Korean.
Maupo ka dyan! Tatabihan na nga kita eh.
Marinigarilyo.
Sasagutin ko ng maayos yung tanong mo. Kung ano ang...
Kasi ganito yan.
Shh, umalis kayo. Huwag ka munang magsalita. Na-question mo na ako. Kasi naka-video to. Ano ang ipagpapalit ko? Nasaan ka ba? Ano naman siya?
Eh, maninigarilyo nga ako eh.
Mulayas ko. Nagbablog tayo. Maputol-putol ni atong story ani. Ano, upo ka.
Malay ko sa'yo.
Upo ka dyan.
Dadamay mo naman ako eh.
Upo ka dyan.
Kanina, ang ganda ng ano natin ah.
Ngayon, sasagutin ko kung anong ipagpapalit ko, kung magulang ko or yaman ko. Eto na. Siguro, sa totoo to ha, walang halong biro, walang bawas. Ako,
Kaso, puro patay ng magulang natin eh. Kasi Ay, malay ko.
hindi, buhay ang magulang ko.
Wala akong alam.
Buhay ang magulang ko. Pero, kung saan ako pagpipiliin, kung sa yaman or sa magulang ko pareho. Parehong wala. Kasi bakit? Pag namatay tayo, wala naman tayong madadala. Ang pagmamahal ng magulang,
Andyan lang yan.
guys, andun na yun eh. Nagmahal tayo ng magulang. Nagpapasalamat tayo kasi hindi ako nabubuhay ng ganito kung wala silang magulang, wala tayong magulang.
Kung wala tayong magulang.
So, wala ako dito ngayon sa mundo. Nagpasalamat ako doon. Pero, may pero ha, pero, ang hindi maganda, hindi ako tinatrato ng mabuti ng magulang ko.
Oo.
So, yun.
Kaya nga, iba-iba tayo ng sitwasyon.
Masaya ako. Masaya ako kung anong nakamit ko at anong meron ako ngayon. Masaya ako. Pero, kung ipagpalit man natin ang magulang, oo, pinagpalit ko na siya dito kung anong meron ako ngayon dahil hindi rin naman niya ako pinagtiyagaan at hindi rin niya ako pinagpapalit at hindi rin naman niya ako pinagtanggol sa lahat ng bagay na nangyari. Which is, inabandon pa ako ng magulang ko.
Kasi,
Oh, nasa social media na tayo. Walang halong biro to. Mas gugustuhin ko pa, mas gugustuhin ko pa kung anong meron ako ngayon.
dadamay mo na naman ako eh. Ewan ko sa'yo na. Mengay, Mengay.
Tama na, okay na ako. Friends, supporters, followers, subscribers, meron ako.
Oy, hindi si Mengay.
Kaibigan, meron ako.
Totoo yan. Malay mo, bukas makalawa, hindi ko na sa kaibigan.
Pero, kung magulang lang ang pag-usapan, swerte lang kayo, nagkaroon kayo ng magulang na minahal kayo.
<laughs> Hindi na.
Hindi ako mapalad dahil hindi ako minahal ng magulang ko.
Hindi, iba-iba kaso yan.
Ay, yun. Depende sa kaso kasi ako kasi maliit pa lang, hindi na talaga ako mahal ng magulang ko. Hanggang sa lumaki ako.
Ano si Rampadora, iba yan.
Hanggang baon-baon ko, ilang Pasko na, ilang bagong taon, nag-working ako, wala, walang magulang. Nagkasakit ako, mamatay na ako halos, critical condition ko, walang magulang. So nagpasalamat ako the time sa mga nangyari sa buhay ko na nandyan sila nung past, mga past na nandun ako sa probinsya. Pero, sino ang nandun? Yung papa ko. Anong sabi ng mama ko? Anong sabi ng mama ko? Nung nanganak ako na 50-50 doon sa anak kong lalaki, anong sabi ng mama ko?
Totoo yan, kasi kinuwento niya sa akin yan. <laughs>
Anong sabi ng kapitbahay sa amin? Uy, in, si Mi, nanganak 50-50. Anong sagot niya? Aw, mabuti kung mamatay kay papaksiwin natin. Yan ang sabi ng magulang ko.
Wow, bastos yun ah, magulang.
Yes. Napakabastos ang magulang ko. Napakawalang hiya ang magulang ko. Kung saan ako ipagpapalit, kung sa yaman ba o sa magulang, mas di mabigat sa akin ngayon kung anong meron ako ngayon.
Eh kami nga, lahat ng matatanda rito, pinalibing namin.
Kahit naghihirap man ako, hindi nyo rin ako masisi.
<laughs>
Mahal ko magulang ko. Nilalapit ko na sarili ko sa kanila. Pero sila nagtutulak sa akin palayo. Hanggang sa nagkaroon na rin ako ng isip na bakit ganun. So, kusa na talaga akong lumayo at wala na akong planong umuwi pa sa amin. That's it. Ang ganda ng tanong mo, Ate Beng.
Hindi, andito naman si Lord, oh.
Ang ganda ng tanong mo. Kung ano bang ipagpapalit, ano bang kayang ipagpalit kung magulang ba o yaman. So, nasagot ko na, mas gugustuhin ko pa kung anong meron ako ngayon kaysa sa magulang ko. Hindi naman ako minahal.
Ay, sorry, sorry.
Bakit ipagdidikitan ko ang sarili? Okay lang.
Ang ganda ng question ko, di ba?
Ang ganda ng question mo, bakit ko kailangan ipagdidikitan ko ang sarili ko sa kanila na sila mismo naghahatak sa akin pababa?
Ay, it depends about the situation.
Na imbis dapat magulang, kapatid, kamag-anak, etc. ang unang aangat sa hindi eh, sila pa unang bababa sa'yo.
Uy, baka pagalitan mo kami, oh.
So yun, Tebeng, magandang question. Maraming salamat.
Oh, salamat tayo sa subscriber mo.
And thank you. Thank you. Unang-una, nagpasalamat ako kay Lord kasi binigyan pa niya ako ng maraming buhay.
Oh, yeah. Dasal din naman namin gabi-gabi.
Thank you so much. At pinasalamatan ko rin naman ang magulang ko.
Oh, mga subscribe, ano, sabi mo sa
Teka lang, pinasalamatan ko rin naman ang magulang ko kung ano yung magandang nagawa nila sa akin. At nagpasalamat din ako kung ano yung bad na nagawa nila sa akin.
Okay.
Bakit? Hindi ako matututo tumayo sa sarili kong paa.
Si magulang.
Nakasandal pa rin ako sa kanila kung nakaalalay sila sa akin. So thank you so much, Ate Beng.
Hindi.
Don't forget to subscribe and thumbs up sa ating YouTube channel, MAE Rampadora.
Magulang, tandaan mo yan. Itanong mo sa mga bata. Ayan.